So ayan, magandang magandang hapon mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So mga kababayan, muli po nating babalikan si Ate Sally. <clears throat> Si Ate Sally po ay na-vlog natin kung napanood nyo yung mga una, pangalawang vlog ko, siya ay nakahiga lang. So ngayon, muli natin siyang babalikan para kamustahin. So yun mga kababayan, samahan nyo ako, no? Kamustahin natin si Ate Sally. So ayun mga kababayan, pupunta tayo sa bahay ni Ate Sally. Ayan. Natin. Magandang hapon po.
Magandang hapon na.
Ayan. Kamusta na ate?
Okay na po. Okay na po ang kalagayan ko sa awa ng Diyos.
Okay.
Sa tulong din po ninyo, marami pong salamat.
So Ate Sally, kami ay napunta rito kasi muli ka namin kamustahin kung matandaan mo nung huli namin punta rito, kayo ay nakahiga pa. Pero ngayon,
Nakatayo na po.
napakaano nyo na, ano?
Lakad-lakad.
Nakalakad na kayo, kung saan na kayo nakarating. So ayun mga kababayan, si Ate Sally, hindi ko akalain na makarating sa bahay ko kasi malayo itong bahay nila. So ngayon po ay <clears throat> napunta siya. Hindi ko akalain na siya makakalakad. Pero nagulat din ako dahil sinadya niya tayong puntahan doon para magpapasalamat. Tama ba ate?
Opo, salamat.
Oo, nagpunta po yan. Kasi nung nagpunta sa bahay yan, sa bahay nagulat ako. Naglalakad siya. Sabi ko, eh, Ate Sally, bakit ka napunta rito? Sabi niya, ako po ay napunta rito para magpapasalamat. So ngayon mga kababayan, ito yung video na pagpunta niya sa bahay. Magandang araw, Ate Sally. Good morning, good morning po sa iyo. Kamusta ka na? Eh, ikaw ba'y nakalakad na?
Kalakad na po. Opo.
Mabuti naman at nakakagumaling na po kayo. Bakit napunta po kayo rito? Ano po bang...
Papasalamat po.
Mapo ka lang, te. Baka ikaw eh, ano?
Pasalamat sa tulong. Malaking tulong po sa akin at nakakalakad na po ako.
Kaya po kayo nagpunta rito sa bahay ko dahil gusto niyo lang po magpasalamat doon sa mga tumulong sa inyo.
Opo.
Ang mga tumulong po sa inyo ay yung United OFW Charity Group.
Anong, yun po ba sadya niyo, ate, kaya po kayo napunta rito?
Opo.
Para
Pasalamat po. At magaling na po ako. Kakalakad na.
Sa tulong nila. Ano naman po ba ang ikinaganda ng pagtulong namin na bakit po kayo nakalakad?
Laking tulong po sa akin yon dahil sa pagkain, sa lahat po. Malaking tulong po. Kaya ngayon po eh, nakakalakad. Laking pasalamat ko po at magaling-galing na po ako. Nakakalakad na po.
Ayun. So ayun mga kababayan, si Ate Sally ano, nagpunta rito sa atin. Sinadya po tayo dito. Malayo po ang bahay nila pero nagtungkod kayo ate, makarating lang dito. Oh. Dalang tungkod. Mga kababayan, kung matandaan niyo po, kung napapanood niyo po ang kanyang unang video, siya po ay nakahiga. Akala po natin talaga hindi na po siya makalakad sa nakikita na sa sitwasyon, no? Na sobra, sabi mo nga noon, gumagapang ka na lang pagka meron, wala, hindi ka na makatayo. Pero ngayon, nakita mo nung natulungan ka po ng United OFW Charity Group, medyo nagbago na kainom kayo ng gamot, nakakain kayo ng maayos. So, nakakaano naman, nakakatas naman na ate na kayo ay nagpunta pa para magpapasalamat. At siyempre, ako po ay naging daan lang ng mga United OFW Charity Group nagpaabot ng tulong sa inyo. Sila din po ang mahigit na pasalamatan natin sapagkat sa kanila po lahat ang tulong na nanggaling yun. So, kayo po ay nandito para magpasalamat po sa United OFW Charity Group. So yun mga kababayan, siyempre dahil nakita nga natin na siya ay nagpapasalamat sa United OFW Charity Group, sinadya niya rin natin siyang balikan dito kasi nga parang bang napakaganda sa kalooban natin na si Ate Sally naka ano na, naka-recover ano, naka-recover kayo ate. So ayun mga kababayan. So ngayon, kasapin lang natin si Ate Sally kung ano ba ang naitulong natin ang mga United OFW Charity Group. Actually mga kababayan, ang United OFW Charity Group, siya po ang nakatulong kay Ate Sally. So ayan.
Laki po ng tulong nung nabigay niyo po sa akin. Laki po ng tulong sa akin. At meron po akong pagkain, meron pang gamot. Ito po, maraming maraming salamat po sa tulong niyo.
Ate Sally, so ngayon Ate Sally, kaya kami napunta rito dahil nagpadala po ulit ang ating mga kababayan na para pang grocery. Pero naisip ko nga kanina, gusto kong habang namimili ako, gusto kong bumili ng manok na pangulam niyo, pero siguro mas maganda kayo na rin lang ang bibili. Pera na lang ibibigay ko sa inyo para makapamili kayo kung anong gusto niyong ulam. So Ate Sally, gusto ko lang itatanong ulit sa'yo. Nung bang kami nagpunta at nagpaabot ng tulong, ano bang Nararamdaman nyo na nung panahon na kayo nakahiga?
Natutuwa po ako kasi may tumulong sa akin na kagaya nyo, ikaw po ang tulay. Para po maanuhan ako ng kahit pagkain namin kasi walang-wala po. Laking tulong po sa akin na nangyari po na ikaw po ang tulay ka Edwin dahil po sa mga ano, yung tumulong din po sa akin.
Pero nung unang punta ko rito, eh, ikaw ba ay naasahan mo ba na, kasi nakita ko sa inyo parang as in na ikaw eh, sabi mo nga gumagapang ka na lang.
Wala na. Wala na.
Di ba ba? O, yun. Pero nung nadalaw ka namin, actually, pinagdadasal ka po namin tuwing madaling araw, kasama po yung United OFW Charity Group na sinasama ka namin sa aming panalangin na sana ay gumaling ka na. Talaga namang mabuti po ang Panginoon at nagulat na nga ako kayo nakakatayo na. Pero siyempre, kahit na paano pala yung kahit konti lang dala namin sa iyo, mapakalaki na itulong pala namin ngayon sa iyo na yun.
Opo.
So
Laking tulong po nun.
yung mga kababayan, nais ko lang din po pasalamatan siyempre ang United OFW Charity Group na sila po ang nagpaabot sa inyo ng tulong. So ay kayo naman ate, ano ba <laughs> na masasabi ninyo sa?
Masasabi ko lang po, laki ng tulong po sa akin at nakilala ko si Ka Edwin para makarating po sa inyo, natulungan nyo rin po ako. Maraming maraming salamat po sa nangyaring ganon sa akin.
So ayan. So ayan mga kababayan, ito may pasalubong kami sa iyo.
Salamat po.
Ayan, may pasalubong kami sa iyong grocery. Pero ayan, eh ano mo nga, <laughs> ito. Yung mga kababayan, ang grocery natin ito, oh. Maipamili natin yan. Ayan, may kape, may gatas. Ang importante dyan natin, Sally, gatas.
Opo.
Ayan mga kababayan, ayun ang resibo.
Opo.
Ang resibo niyan, ang napamili natin ay yan. Tingnan natin, yan, may gatas, may noodle. Kasi nabanggit mo nung nagpunta ka sa bahay na nagpapasalamat ka na, ikaw ay nakalakad na eh. Kinakain mo noodles, di ba?
Ating gabi, kumakain ako.
Oo, so ngayon, siyempre, eh, bumili ako ng maraming noodles.
Opo.
Di mali ano na. So ngayon, ito nga, ang naging ano natin ay 400, ayan mga kababayan. Ito ba? Ayan, 400, ito. 426. So ayan. So ngayon, siyempre, ano ko lang yan, i-send ko na lang din yan sa kanila. Ate Sally. So ngayon may ibang biyaya na naman dumating. Kaya Sally, ano na naman ang ano nyo?
Maraming salamat uli. Kahit na malakas-lakas na po ako, may dumarating pa pong ano, grasya galing sa inyo. Maraming salamat po ulit. Laking tulong po sa akin.
Okay. Hawakan mo nga. So bukod dyan Ate Sally, mayroon pa silang pinapaabot sa iyong tulong. Ayan.
Siyempre, ang ating mga kababayan ay talagang full support sila sa iyo. Bagamat na maliit pa lang ang ilang kanilang mga channel. Actually, mga vloggers din yun sila, no? Bagamat maliit pa lang ang kanilang mga channel, pero nung napanood kanila, hindi sila nagdalawang isip na tumulong kaagad sa iyo. So talaga napakabuti ang Panginoon dahil tinulungan kanila. Sa awa ng Diyos, sa tulong nila ay nakarecover ka, nakaano ka ng paggamot, diaper, di po ba? So, napakaraming diaper na naibigay namin sa iyo, pero di ba, ang hiniling mo sa akin noon ay diaper lang.
Diaper lang.
Pero bukod doon, marami pa mga sorpresa na dumating sa iyo. So ngayon, bukod doon, Ate Sally, meron pa silang pinapabot sa iyo na pera. Kasi bahala ka na daw. Kasi ito, dapat ibibili ko na rin din ng grocery o kaya ulam, mas maganda kung kayo na po ang bibili. So, di ba ba? Ganyan mga kamay mo, Ate Sally, para <laughs> masaya ka ba, Ate Sally?
Masayang masaya.
Masaya, masaya ka na.
Masayang masaya po.
Pero noong bang una nating pagkikita eh, ha?
Grabe po saya sa tulong sa ikaw po ang tulay.
Oo nga eh, sabi.
Maraming salamat po.
Ayan, kasi siyempre, ang kasiyahan natin ngayon eh, ayan, si Ate Sally, mga kabayan, na paiyak natin. Pero luha naman ang kaligayahan po yan. Kahit ito konti lang, gusto lang namin pong iparating sa iyo, makakatulong kahit paano.
Oo, okay po. Kahit tulong.
Okay? Yan. Isa, dalawa, tatlo. <laughs> Masaya po kayo?
Opo.
Apat, <laughs> lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Oh.
Maraming maraming salamat po dito sa tulong.
Ayan.
Maraming salamat po.
So, United OFW Charity.
Sobrang tuwa ko po. Ito po, United OFW, salamat po sa inyo. Salamat po pati po kay Edwin. Maraming maraming salamat po sa inyo.
So, masaya ka ba, ate? Ikaw ba makita ko? Bakit na parang naiyak ka kanina?
Ay, hindi sa tuwa.
Apo.
Sobrang tuwa.
So,
Kasi hindi ako nagdalawang isip na lumapit sa inyo. Ito po ang nangyari.
oo.
Natulungan po ako.
So, ano po ba plano yung ibili niyo dyan? Kahit konting pera, ano ba?
Biling ano, bigas, biling ulam,
Wala, may dyan, mayroon na tayong dilata dyan. Nagano ako ng corned beef dyan.
magbiling gamot.
Gamot, ano? Importante, gamot, una.
Maganda yung ano, yung si Palixin kasi oo, naubos na.
Oh, yan, nung ba nanghingi ka sa akin ng gamot, nung kailan lang, di ba?
Oo, naubos na.
Na nakalakad kayo, no?
Oo.
Ay, mga kababayan, natuyo na, nagkaano na, gumanda na ngayon yung kanyang binti, nagkakalaman na.
Ayan o.
Kasi mga kababayan, kahit naman ano, ay nagpupunta sa bahay si Ate Sally, nagulat nga ako nung nagpapasalamat siya. Sabi niya nga eh, Ako'y nakakalakad na. Ako po'y magpapasalamat sa tulong ninyo na pinabot. Sabi ko nga, ito po ay lalo nating pasasalamatan ng ating mga kababayan na mga OFW dahil sila po ang nagpaabot ng tulong sa inyo. Ako po ay naging tuloy lang para maipabot ang kanilang mga tulong.
Opo.
Di ba, Ate Sally?
Opo.
So ngayon, eh, may pabili ka na ng gamot.
Ulam, bigas.
Ulam. So ngayon, maano mo talaga kung anong ulam mo, bigas, ano? So kaya yun ang ibinigay namin sa iyo. Bahala ka na kung gusto mo ano mong bilhin. So, yun mga kababayan. Naibigay na po natin kay Ate Sally ang tulong na pinaabot ninyo. Siyempre ako rin, sobra din ang pasasalamat ko sa United OFW Charity Group na sila po ang nakaagapay sa pagbablog ko, sila tumutulong. Si Ate Sally, ayan, napagaling natin, pinapanalangin natin, ayan, sama-sama natin pinapanalangin sa awa ng Diyos ay gumaling. Hindi pa naman totaling gumaling si Ate Sally, pero kahit paano nakakalakad na. So ngayon Ate Sally, dahil may panibagong biyaya na naman dumating sa'yo.
Salamat ulit ng marami.
Ano po bang nararamdaman nyo ngayon?
Maraming maraming salamat po ulit sa tuwa ko. Naluha po ako sa sobrang tuwa sa ano tulong po na dumarating ulit. Salamat po.
Ayan po. So ayan. So ayan mga kababayan, ako rin nagpapasalamat ano, sa lahat ng tumulong yung United OFW Charity Group. Labis po rin ang aking kaligayahan na kung hindi dahil po sa inyo, siyempre gagaling din naman si Ate Sally, pero kahit paano, ayun, kahit paano ay malaki na rin tulong na ibigay niyo sa amin dito sa Pilipinas, na alam ko kayo po ay nasa iba't ibang bahagi ng bansa, pero hindi po kayo nagdalawang isip na magpadala at para po kay Ate Sally sa kagalingan, sa pagkain, sa diaper, ayan ay lahat po ay pinasasalamatan ko po sa inyong lahat yun.
Iba po yung may nag-agapay pa.
So ayan, muli ako ay ang nagpapasalamat, siyempre, Ate Sally.
Maraming salamat po ulit.
Oh, ayan. At siyempre po, mga kababayan, kung sino man po nakapanood sa vlog kong ito, ako po ay kung maaari lang, panoorin nyo rin po ang mga channel ng mga United OFW Charity Group dahil sila po ay tumutulong, ano. May mga channel din po sila. Siyempre, huwag nyo rin po kalimutan ang Buhay Relocation Site vlog. Siyempre, please subscribe, like, and share. Buhay Relocation. Ayan, maraming salamat po.
Maraming salamat.
Bye-bye Ate Sally. <laughs> Ayan.
God bless po.